Magandang tanghali, mga idol. Paakyat ako dun sa loteng binili namin. Tingnan ko yung lote kasi medyo matagal na hindi ako nakaakyat dito sa bundok. So titingnan ko yung lote kung mataas naman ulit ang damo. Dito ako ngayon sa Barangay Santa Elena, sakop ng bayan ng Santo Tomas, Batangas. Yan, papunta ko doon sa lote. Ito, mga sagingan dito. Yan, so pababa. Medyo naambon, mga idol. Ayan, sombrero ako. Yan. Lugar dito. Medyo masukal ng daanan dito. Sukal na nga. Medyo daanan dito, medyo ko na. Ang daanan dito. Daanan dito dati, ano, sukal na. Yan, dito tayo gigilid. So mga idol, nandito na po ako. Medyo maulan dito. Kukunin ko yung ano, saging na saba. Ito yung lote na binili namin. Medyo masukal na naman, madamo. Ayan. Yung saging kukunin ko mamaya. Ayan. Naulan.
May mga katabi dito, oh. Ayan, may alaga ng mga manok. Ano ba yan? Pansabong yung mga manok dyan? Ay, binibenta na may-ari, no? Ayun, mga idol, oh. Ano mga manok na pangsabong.